Ngayong araw din sa looban ay tayo magluluto ng puso ng saging na ginataan. Kasya na siguro ang dalawang pirasong puso ng saging at syempre magpiprepare na rin tayo ng niyog. Isang niyog kasya na yan. Inumpisa na namin hiwain ang puso ng saging at tinadtad to ng pinong-pino para mas madaling lamasin, palabasin ang katas nito. At pigay na rin natin ang ating niyog para maging gata. Sabi nga, ang daming gata eh. Ayan, magpainit na rin tayo ng silyasi. Yan nga pala ang sulupit na ihahalo natin isang klase ng clams. Siyempre, igisa muna natin ang bawang at sibuyas. Pagka medyo mapula na, ilalagay na natin ang sulupit. Habang hinahalo natin at maganda na ang luto ng sulupit, ihahalo na natin ang puso ng saging na tinadtad na pinong-pino. Kapag medyo partially cooked na yung ating sulupit, yung puso ng saging at saka yung bawang sibuyas, lalagyan natin ng konting siling labuyo para medyo may anghang naman ang buhay. Sabi nga ay mas maganda kung may anghang ng konti. Lagyan din natin ng konting toyo, pampakulay, pampapula ng konti, mas maganda rin may kulay ang buhay. At pag maganda ng pagkakagisa, ilagay na natin ang gata. At habang pinapakuluan sa gata, lagyan din natin ng konting suka, pampabalanse ng lasa. Puso nga palang saging ay nilamas sa asin yun. Pag nailagay na ang gata, hintayin lang maiga. At pag naubos na ang sabaw na medyo tuyo na, pwede na sigurong tikman at lamunin. Ko, pagkakasarap na rin, isa ari sa pagkain probinsya na talagang lagi kong binabalik-balikan din sa Mindoro. Talagang mapaparami ang kain mo.